Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa lahat ng mga nakatutok sa atin sa Signal one oh one. Yan po ang T V U P Channel. At syempre sa lahat ng mga nakatutok sa ating YouTube at Facebook, T V U P ha. Ako po yung Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin walang iba, Attorney Peegee Galang. Hello, good evening, Attorney.
Hello, nakakahawa ang energy kakasabi lang.
Ay, ang taas. Ang taas.
Energy, oh, eto na eto na, energy! <chuckles> Okey, so maraming salamat ang nakagising ka naman.
Yan. Ay, talaga?
Oo.
Kahit na hapon, kahit gabi.
Kahit hapon, kahit ano ano, ever ready, ever ready 'to, oo, parang baterya.
Oh, ever ready, oo. Going. Alam mo yung, alam mo yung ever ready na commercial?
Oo, yung merong bunny.
Yung merong, <laughs> oh, di ba?
<laughs> Ay, matanda na natin. Yung may bunny, oo.
Oh, ay, may banning ganyan, yung going ng going ng going, di ba?
Oo. Tingnan mo yung mga bata dito sa set hindi nila hindi nila para ano mga pinagsasabi natin ano, ah.
Hindi nila naintindihan, oo. Correct. Pero ganun kaming dalawa ni Attorney P G, going, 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 ang energy hindi nawawala.
<chuckles> Going oo, wala, oo.
Ikaw ba after work, di ba, eh, syempre medyo gabi tayo, di ba?
Hmm. Mm.
So ikaw ba after work, anong ginagawa mo pag wala kang, wala kang taping?
Ay, nagwo-workout ako.
Ah, really?
Hmm.
Nakakadagdag ng energy.
Oo, para pagdating sa gabi tulog na ako.
Ah, so hindi sa umaga, sa hapon, gabi.
Hmm, mm.
Ah, ganun.
Alam mo kasi 'pag tumatanda ang hirap ng makatulog ng nangyayari ba sa'yo yun?
Ay, wag naman tayo tumanda.
<laughs>
<laughs> Pwede naman tayo bumata.
'Di ba yung parang <laughs> o sige ako na lang, ako na lang.
Attorney P G, ano ba?
'Di ba?
<laughs>
Hirap na yung mabuo yung eight hours mo.
Oo, totoo, totoo. Na-sleep.
Oo.
Ah, kahit uminom ka ng gatas.
Oo nga. Ay hindi, lactose intolerant ako.
Ah, okay.
Lalo akong magigising.
Ah, okay.
<chuckles>
Baka naman umiinom ka ng kape at saka tsaa sa gabi.
Alam mo walang effect sa'kin yun.
Ah, wala?
Wala, kahit na painumin mo ako ng isang litrong kape.
Ah. So, ang sarap palang maging abogada si Attorney P G kasi hanggang gabi pwede mo siyang bulabugin.
Ah. Oo, kasi hindi ako makatulog.
<laughs> Hindi ka makatulog.
<laughs>
Or nag-iisip ka ba ng kaso? Baka yun ang hindi nagpapatulog sa'yo.
Lalo nga akong hindi makakatulog kung nag-iisip ako ng ka ayoko ng isipin, oo.
Ah, so hindi na. Pagdating sa, pagdating sa bahay, oops, teka muna, limitation.
Ah, limited.
Wala na.
Oo, yung ano, 'di ba ngayon yung mga millennials ano yung work-life balance ang sinasabi nila.
Ah. Ka, di ba? Samantalang dati tayo, work, work, work.
Ah, wala, oo, nung nagsimula akong abogado, Diyos ko, patayan talaga sa oras.
Oh, di ba? Oo. Eh, pero tama naman yan, ha.
Mm. Hmm.
Kaya kayo mga nandiyan dyan, mm.
Hmm.
Work-life balance, okay?
Life balance, oo, ngayon ko rin nalalaman yung gano'ng klase.
Ah, 'di ba? Matututo talaga sa atin sa work-life balance.
Life balance, oh.
In short, may trabaho, meron ding time for self and for family.
Yes, wellness kumbaga, wellness, oh, sige.
Yes, yan. Wholeness. O, eto na ang mga numerong pwede ninyong tawagan, Attorney P G. Ano yon?
Okey, sa mga Globe users, it's zero nine five four, three one zero, zero three three one. Sa mga Smart naman, ay, mga matatalino, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Yes. Sa tingin ko lahat sila tatawag sa smart kasi gusto nila maging matalino.
Oo nga kasi ano oo, ayaw nilang <laughs> Oo.
Oo, ayaw nila ng B O B O.
<laughs>
Okay, gusto nila uh, smart sila.
Oo, ah ah, smart sila, oo nga.
Okay, sige. Anyway, tawag na po at mag-text na kayo sa amin dahil ready ready na si Attorney P G sa inyong mga katanungan.
Mhm.
Pero eto na muna ang ating texter na si Clarice ng Caloocan City.
Hmm. Hmm.
Ang tanong niya, Attorney P G, Attorney, graduate na po ang pinsan ko. Kompleto sa requirements. Pumasa sa lahat ng subjects at may graduation ceremony na. Pero ngayon, ayaw daw i-release ng school ang documents para siya sa, uh, or ano daw, i-release ang, ang school documents niya para sa P N L E application.
Para Ano ang P N L E?
Ano yung P N L E?
Oo nga, ano ang P N L?
Dahil bumagsak siya sa, anong P N L E? P N L E application.
Oo nga, ngayon ko lang narinig yan kasi matanda na.
Professional Regul...
Ah, nurse.
Ah, nurse nga. Okay, sige, balik natin.
Okey.
Dahil bumagsak siya sa mock exam ng in-house review. Pinipilit siya sa May next year na lang mag-exam. Hindi po kaya or hindi po kaya ng pamilya niya ang dagdag gastos kung maantala pa. Legal po ba itong ginagawa ng school? Pwede po ba silang mag-hold ng credentials kahit na graduate na? Ah!
Ay, bakit gano'n?
Ang taas ng kilay ko, Attorney P G!
Oo nga, review lang naman review lang naman yun, oo, in-house review. Sa DepEd kasi ang requirement naman is kung nasa curriculum napa naipasa mo na at graduate ka na, 'di pwede na yun. At saka bakit naman nila hindi ibibigay ang inyong documents sa pi ano kung gano'n, kung in kung ang hindi lang niya ipinasa ay in-house, siguro ayaw Oo nga, eh.
Correct. At saka mock exams. Hello?
Ah, mock exams are not usually part of any curriculum that I know or ano ha.
Actually, siguro, itong eskwelahan na to, feeling ko lang ah, eh kasi bumagsak ka eh, baka pangalan ng eskwelahan ng at stake.
Hmm. Oh, actu hindi totoo yan, ah.
Kaya ganyan-ganyan, oo. Pero pwede ba yun?
Kasi ang hindi.
Hindi.
Pero tama yung sinabi mo kasi alam mo yung mga eskuwelahan ng ganyan na parang merong boards na pinupuntahan.
Oh. Oo.
Kaya rin sa pinagmamalaki nila 'yan na something something passing, oh.
Of course. Oo, ilang percent ang, ah, nakapasa.
Ah, ay ayaw nilang bumaba yun kasi ano yun, eh, ah, factor ng kanilang enrollment.
Oo.
Oo, enrollment, oo.
Tama, may tama ka diyan, pero bawal yun, 'di ba?
Bawal yun, ireklamo mo 'yan sa DepEd o kaya sa college kung nurse pala, CHED 'yan, higher education 'yan, oo.
Oo. CHED. CHED, oo. Hindi pwede yun, ipaglaban mo yun.
Oo.
Hindi pwedeng ano yun, pag-aaralin ka ulit?
Oo. Oh, ba wala ba silang confidence sa sa ilang taon na nag pinag-aral ka na ng nursing, eh, porket yung sa mock ano, eh, hindi, eh. They should have confidence in the the number of years that they, ah, na ginugol nilang turuan ka na kahit na walang mock-mock na 'yan, eh, ipapasa mo 'yan.
Correct. Correct. So siguro gawin mo, number one, pumunta ka muna sa kanila sa eskuwelahan, sabihin mo, "Hindi ako papayag, 'pag ayaw mo, anong gagawin?"
Oh, i-demand mo muna. Ah, eh, di pumunta ka sa CHED.
Ayan, reklamo ka, oo, bawal 'yan, ano ba.
Mm.
At okey eto naman ha, yung puso tuloy namin ni Attorney P G, ah, talaga.
Mm. Oo nga, eh. Eh, kailangan kailangan pa naman natin ng mga nurses, nag-aalisan sila.
Correct. Oo, tama 'yan. Alam mo meron nga akong panukala.
Hmm. Ano?
Eto lang ha, kasi nga, um, sa dami ng mga professionals natin na nag-a-abroad, ha, um, dapat sana, sana lang naman ha, sana lang, ah, and sana yung mga kongresista natin ay nakikinig ngayon, sana bigyan nila ng ilang taon bago sila umalis ng bansa na meron na ulit na kapalit.
Mhm. Oh, sige ano? Mhm.
Yung parang gano'n, hindi mo a-allow ang isang kasi minsan after five years, wala na.
Oo.
After three years, aalis na.
Hmm.
Kumuha lang ng experience dito pero yung magagaling wala na dito. Nandoon na lahat sa ibang bansa.
Yes, oo.
Eh, hindi naman ata tama yun. Sana, dapat, for nationalism purposes, patriotic.
Actually pwede naman for police pa police power naman 'yan, eh, kung if it's in the national interest to
<laughs> 'Di ba? Mm. Pwede ba yun? Pwede ba isabatas yun? Hindi kaya magalit sa'kin lahat ng mga tao?
Yun ang iniisip yun na nga iniisip ko kung papaano kaya gagawin na without being ano naman sa kanilang mga karapatan.
<laughs> Oo.
Pero pwede, pwede naman.
'Di ba?
Merong may paraan 'yan na not naman pagbawalan but incentivize. Mas maganda kasi yung ang hirap kasi nung bawal, eh.
Totoo, oo.
Pero kung merong incentive for them to stay, mas maganda pa yun kaysa yung bawal kang umalis.
Yes. Tama, oh, maghanap siguro ng, ah, batas na pwedeng, ah, magbigay ng incentive doon sa mga nagsi-stay dito.
Oo. Oo, yung Oo, kunyari bawa um, yung walang income tax for five years.
Tama.
Oh, pwede naman yun, patunayan oo.
Sa medical field ha, sa mga caregiver, sa mga nurses, wala na, eh, wala nang natitira sa atin.
Yun, oo. So, it's an incentive. Oh, kasi ang pangit 'no? Oo, so choice pa rin nila yun, 'di ba, kung aalis sila.
Oo.
Pero at least isipin nila ang laki ng benepisyo kung wala.
Eh, kasi nga yung iba nga hindi pa raw nababayaran nung nangyari sa COVID, eh.
Oo nga, sabagay.
Eh, sa kaya talaga yung iba umaalis na, eh, 'di ba?
Eh, pero Mm, mm.
Wag naman sana, 'di ba? Anyway, pag-isipan ng mga bagong kongresista natin 'yan, ba't kayo nakaupo diyan para mag-isip ng tamang batas.
Oo, yes, oo. Yes.
Okey, eto na, standby sa ating, ah, telepono si Ayesha ng Cubao. Ayesha, magandang gabi. Si Mare Yao ito at si Attorney P G. Good evening, Ayesha. Ayan siya.
Ayan na siya.
Ayan na siya. Wale.
Wali. O sige, sa susunod muna tayo.
Wale. Nasaan na?
Baka si oh, we have technical Wala.
Ayesha, Ayesha. Ayan siya.
Balikan na lang natin siya.
Okay, babalikan natin si Ayan siya.
O sige. Okay.
Okay, si Rina.
<laughs> Asan siya?
Asan siya?
<laughs>
Rina, twenty-seven years old ng Quezon City. Attorney, inaas, inaakusahan po ako ng guard. Nag-vape sa office na restroom. Kahit wala pong ebidensya. At nagsampa siya ng incident report sa H R. Hindi po ako nag-vape. Pwede ko po bang kuhanin ang uh, report at i-contest ito? May legal action din po ba akong pwedeng gawin kung masira ang record ko sa trabaho?
Well, unang-una sana wag ka muna mag-vape kung hindi ka nga talaga na wag kayong magve-vape mga bata, na madaming mga ano yun.
Uh, nako, issue rin yan, friend, di ba?
I know, I know, I know. Parang ano baka bigla akong tamaan ng kidlat.
Oo. <laughs> Hindi, issue yan sa mga kabataan.
<laughs> Oh, I know.
Kasi choice na yan ng mga matatanda.
Tan oo.
Okay, sige.
Anyway, sa concern niya, nagsampa siya ng incident report. Hindi po siya nag pwede ko ba kuhanin ang report at i-contest ito? Of course!
Eh baka naman talagang hindi siya nagve-vape.
Hmm.
Or, hindi, tanungin natin siya, nagve-vape ka ba talaga?
Oo.
Talagang kahit lumabas ka, pumasok ka sa loob ng ano, nagve-vape. Yung talaga bang nagve-vape ka?
Ah, but regardless kung nagve-vape man siya o hindi, pwede mo i-contest 'to kung totoo yan kasi due process yan, 'di ba?
Oo. Oo.
Trabaho mo ang maano. Pero may policy ba ang iyong kumpanya?
Kumpanya na bawal mag-vape.
O ba oo, may kasi una check niyo muna kung may pa may gano'ng policy kasi part of your ano.
Parang eroplano ba yan sa loob ng lavatory? Bawal. Oo.
So, 'yan mga gano'ng actually, yun ang the way to contest it, 'di ba, na parang, ah, hindi ako nag-vape at kahit nag-vape ako, eh, wala naman sa company policy natin na it will affect my work kung break time ko ba naman yun, 'di ba?
Mm. O baka naman dun sa loob ng C R bawal.
Oh. Siguro indoors.
Baka kasi,
Kasi bawal kasi bawal sa ibang sa most cities, 'di ba?
yes, bawal.
Oo, so
Pine-penalize ata yung mga kumpanya pag may nakita silang ganon.
Okey. Okey, so may legal action ka, oo. Kunyari ang kasi ang rule sa workplace is of course there's due process.
Mm.
Ba bago ka masisante, masuspend or any disciplinary action against you, meron yang tinatawag sa labor na two notice rule. Ah, the two notice rule is that the first notice is that sasabihin sa'yo, "Oy," 'di ba?
Ayun.
Pwedeng anything, kunyari you have been found to have been negligent or whatever, kung ano man yung ano.
Mm. So sasagot ka dun?
Oo, and you are given a certain amount of time to answer. Oo. Pwede oo, tapos dun, after that is the second notice.
Yes, oo.
Yung second notice is yung desisyon na nila, 'di ba?
Oo. Yan, okey.
So, ah, hintayin mo yung first notice. Oh, at lumaban ka dun.
Oo, tingnan mo. At saka kung wala namang ebidensya, eh di Laban mo, 'di ba?
Ilaban mo. Mm, mm.
Tama. At saka siguro eh, pero nakakatuwa naman 'tong ating texter, 'di ba?
Oo.
Kasi ayaw niyang masira yung kanyang record sa trabaho, oo.
Oh, kasi it goes to the files. Kasi mga ibang mga employers ngayon 'pag nalaman na smoker ka, ayaw.
Yes. May discrimination ba?
Naka na hmm, meron, meron.
Hmm.
Hindi, at saka kasi kunyari kung if you're a smoker, then you take breaks. So, nababawasan yung oras mo.
Ah, may gano'n.
<laughs> Oo, tsaka health.
Oh, totoo yung health.
Oo, yung health.
Yung health totoo.
Mm.
Pero yung mababawasan yung oras, posible rin. <laughs>
Hindi, actually ako parang I think sa sa ibang bansa, I think in Japan nga, eh, yung mga non-smokers are given like extra days of vacation leave.
Mm.
More than the smokers.
Ah, really?
To kasi parang feeling nila mas mada mas ma kasi mas mas <laughs> oo, parang
Productive kasi hindi umaalis dun. Hindi nila alam nagme-makeup lang dun sa loob ng upuan niya.
Para parang fair. Kasi parang laging wala, o, eh, 'di madami kang naitrabaho nung wala sila, 'pag nagso-smoking break sila.
Oo. Ah. Ah, gano'n. Oh, so maswerte pala yung mga gano'n ano, oh, sige.
Ah, 'di ko alam sa sa atin walang gano'n siyempre.
Oo, sige. Anyway, eto naman si pero napakagandang ano nun incentive.
<laughs> Na wag kang mag-smoke kasi meron kang six extra six days of vacation leave, oh, why not, 'di ba?
<laughs> Hindi ka na magso-smoke, 'di ba? Wow, ang sarap. Why not? Para hindi hindi gumaya yung mga kabataan siguro or kaya, eh, para ma mabigyan din ng incentives, ang saya.
Ah. Ah, parang gano'n 'di ba kasi mas maganda yung incentive than bawal, 'di ba?
Correct. Totoo, totoo 'no, 'pag pa oo nga, tama ka dun 'no.
Yung parang kaninang problema natin. Na oo.
'Pag pinagbawal mo kasi lalo na yung mga kabataan, lalong nagrerebelde.
Oo. Oo, 'di ba?
Pero 'pag sinabi may incentive para dun sa mga hindi gagawa ng godo gano'n, mas magandang pakinggan.
Oo, 'di ba, oh, imagine mo six days paid leave.
Correct, oo, 'di ba? Ang dami ko na sanang leave.
<laughs>
<laughs> Oh, eto na si M G ng Caloocan City.
Ang daming taga Caloocan ngayon.
Hi, M G. Good evening. Si Mare at si Attorney P G.
Hello po.
Ayan na siya, okey.
Hello.
Good evening po, attorney.
Hi, M G.
Anong tanong?
Hello po.
Mm.
Um, manghihingi lang po sana kami ng advice kasi po tungkol po sa sister ng live-in partner ko po. Kasi lumalabas po na parang nagtatago po siya at inabandona niya na po yung two kids niya sa province po.
Sister ng live-in. Ay.
Okey.
Nasaan yung mga bata?
But yung mga bata po bale, iniwan na lang po niya sa father niya, tapos pinakuha niya po doon sa brother po ng father ng two kids. Bale po yung father po ng two kids niya, patay na po, uh, magsi six years na.
Oh, no.
Hala.
Opo.
Ouchie.
Oo nga.
Oh my gosh.
Tapos, bali po attorney kasi, ah, dito po siya sa, may, sa Maynila, may ka-live-in partner po siya. Ayun po.
Okey. Ila oo,
Ilang taon
Tapos mula po nung
ilang taon?
ilang taon na yung mga anak niya?
yung ba,
Yung anak niya?
bali ten years old po yung eldest niya, tapos yung bunso po niya, seven.
Ang liliit pa.
Ang liliit pa, oo nga, oo nga.
So, papaano kumakain yung dalawang bata?
Opo.
Nasa l nasa
Ayun na nga po kasi nakarating po sa amin na Walang damit pang itaas yung eldest niya na nasa labas raw po, naghahagilap ng makakain. Yung mga ma- ma- yung mapipitas
Oh my God.
Oo nga eh.
po ng mga gulay-gulay, mga ganyan.
So, na kanino sila nasa lola't lolo?
Yun po. Nasa lolo po, sa father side po nila.
At siyempre na baka nahihirapan na si lolong ano.
Eh, ang, ang lolo po, ang lolo po, opo, nahihirapan na po kasi sixty-three years old, tapos nag, aano po, nagtatry po na makahanap ng panggastos nila, ganyan po.
Kasi ano, eh, um, okey ang hierarchy kasi niyan 'di ba kung kung talagang ang nanay talaga ang ang primary, eh, na parental authority diyan. Kung gusto niyong tanggalin sa nanay yung sa nanay yung parental authority sa bata, eh, you have to first prove na unfit mother siya or parent. Obviously mukhang kasi abandonment, eh, 'di ba?
Ganito ha, M G, ang sakit ng loob ko,
Oh.
Opo.
Oo, hmm.
promise. Hindi ko talaga sukat akalain na gaganyanin niya yung mga anak niya.
Oh.
Number one, ang tanong ko, pwede bang kasuhan ng nanay?
Pwede, pwede ka Ah, it's violence against women.
Anong klaseng kaso? Tuluyan na natin yan.
V A W C yan, eh. Kasi actually okey ang V A W C kasi is against women and children.
Opo.
So, pwedeng sa children din.
So M G, nasan yung mga bata ngayon?
Opo.
Pwede ba nating i-endorse sa D S W D?
Actually baka hindi baka kasi meron pang exist meron pa kasing mga kamag-anak, eh, usually ang D S W D hahanapin rin yung
Actually po,
Ah.
'yan nasa lolo, nasa kapatid, pwede i i oo.
ano po, ah, attorney, opo.
Ano yun, M G?
Bali po kasi, dapat po talaga sa tiyahin po nila iiwan yung dalawang bata. Kaso tinanggihan na po kasi may two years old daw pong inaalagaan at saka may mga anak rin po na pinag-aaral.
Hmm.
So doon po talaga bumagsak sa lolo, yung dalawang bata po.
Ah, and nag nagwo-worry ka ano anong gusto anong kaya
Na, opo.
Pero, yeah, M G.
ikaw M G, ano ang gusto mong mangyari?
Ikaw ba, M G, eh, kamag-anak ka rin?
Opo.
Da asa sa live-in partner niya, eh.
Bali, asaw, bali ka, ka-live-in partner ko po yung kuya niya.
So, wala siyang masyadong claim dun.
Dati po kasing, opo, dati po kasi sa aming, nasa amin yung dalawang bata, kinuha po nitong April tapos dinala po sa probinsya nitong April lang din po. Mula po nung dinala po niya sa probinsya nung April hanggang ngayon wala na po talagang paramdam yung nanay.
Ka- kayo ba, hindi
Wala pong sustento.
Are you willing to take care of the children?
kayo, hindi kayo, yeah, oo. Hindi ba kayo naawa sa dalawang bata?
Opo. Bali po kasi may, may baby po kasi ako kaya inano po talaga namin ng partner ko na kunin na lang niya po.
Are you wi
Nasa kanya po mismo. Ang kaso po, dinala po niya sa probinsya. Wala pong pasabi.
Saang, saang probinsya?
Bali sa Aurora po.
Pahanap yun na nga, actually ang maganda nga yan is the V A W C, violence against kasi yan abandonment and fail failure to support, para lang ma-compel ang nanay na magpakita.
Opo. Opo.
Ang, ang tanong ko, sino ang magfa-file niyan, attorney?
Opo.
Anyone. Anyone who has personal knowledge.
So, even D S W D can file that? No.
Yes, and even even si M G. Kasi it's yes, anyone who has personal knowledge of the the abuse or the aban oo.
Can file that. So, where are the children right now, M G?
Nasa Aurora po, sa father side po nung dalawang bata.
Alam nyo kung nasaan?
Oh, ma nasa lolo nga, ah.
Opo, sa ano po nila, sa lola po nila mismo. Opo.
Okay. Ah, okay. Ah, siguro ganito, M G, no? Can you try to find out where, where yan?
Mm, pa
Tawagan natin si ano si Secretary Gatchalian.
Oh, pahanap, kawawa naman.
I will I will really help, no, si M G. Ah, M G, tulungan namin kayo ha, kasi kanina yung pusa namin sa labas ng office, bulag yung isa, pinakain namin.
Okay po. Opo.
Tao pa kaya?
Oo.
Bata pa kaya?
Opo.
Mm.
Bakit bakit ganon? May mga tao talaga na <laughs> hindi ko alam kung saan pinanganak eh.
Oo.
Hindi ko alam kung anak ba ng Diyos o, o doon sa
Ano at saka sa mga gan'tong
Opo.
kabila eh.
Tsaka sa mga gan'tong sitwasyon, M G, ang concern ko is legal, yes, but the primary concern is muna the
Opo na.
Are the children?
care the care muna of the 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 children, 'di ba?
Yes. Yes, yes.
Yung legal can come after, eh, pero yung immediate ngayon yung
Opo.
Immediate. Hindi, hindi natin kakayanin yung ganyan na kawawa yung dalawa.
immediate ngayon. No, parang while we are trying to determine the best route to
Opo. At saka po, kasi attorney, naaapektuhan na po yung pag-aaral nila kasi one week na po silang na-delay sa school kasi po hindi po sila ma-enroll talaga properly dahil yung records po ng dalawang bata nasa nanay nila.
Ah, okay, ganito, M G.
Ah, ah, records.
Alam niyo naman kung saan nakatira itong nanay na ito.
Opo. Yun po ang problema namin kasi wala po talaga nagbibigay ng address nila. Pero somewhere in Tondo po sila nakatira nung
Gaano kat
Ay, mahirap tayong kumuha ng somewhere in
ka-live-in partner niya.
oo.
Tondo.
Opo.
Gaano katagal na yang na gaano katagal na 'yan na ng ilang buwan na ba 'yan, taon na ba 'yan na iniwan niya yung mga anak niya?
Bali po iniwan niya sa amin last year po nung October.
Oo, mga isang taon na.
Tapos kinuha po sa amin ng April.
Wala pang isang taon.
Okay. Sige, agapan natin ha.
Agapan natin 'no, aga agapan, oo.
Ah, ah, my friend, pakikuha naman yung number ni M G, no? We'll try our best, no? Uh, we will get in touch with one of our f- friends in uh, D S W D.
S W D, oo, kasi 'pag oo, kasi 'pag ganyan, um, may mga mekanismo naman ang gobyerno na sa they can find out, oo.
We have some friends in D S W D to help. Yes. They can find out papano.
So yun na muna, 'wag muna natin oh, yeah, pero regardless of the case 'no, kailangan munang ma ma-ensure na safe at at yung mga bata.
And file a case against the mother. Yes. Okay. So, M- M G, importante ka dun sa pagsagip natin dun sa mga bata, ha? Number one.
Opo.
Ah, number two, ah, siguro dapat malaman din natin kung um, kung ah, may picture or ano. Alam mo, pwedeng pahanap sa Maynila yan eh. Si Mayor Isko is very,
Hmm.
Opo.
very kind, ha?
Ah.
Through the help of, ah, of the, ah,
Opo.
Mga barangay dun, oo, yung <unintelligible>
I think, oo, mahahanap yan.
Opo.
Dapat makipag-cooperate lang kayo. Tulungan natin yung mga bata, M G, okay?
Opo.
Salamat.
Opo.
M G, wag mo ibababa. Paki-contact si M G.
Opo.
You have the numbers.
Mm.
Okay, the information.
Sige po. Salamat po.
We, we'll help M G.
Salamat po, attorney. Opo.
Okay, thank you, thank you, M G. Okay, eto na.
Buti naman concern si M G ano?
Thank you din po.
Oo, buti na lang may mga concerned na tao.
Hmm.
Minsan kasi, Oh, na naawa ka pero kasi nga meron kang sarili mong obligasyon sa sarili mong pamamahay, hindi mo matulungan.
Oo.
Pero yung mga ganyan, talagang dapat pinananagot yan, attorney.
Ayan, oo. Oh, grabe naman yung ten and seven. Wag mo naman ano.
At saka anak mo yan eh. Ano yan? Paano, ano yan?
Parang
Eh yung tuta nga, hinahanap yung papi, yung nanay ng tuta, hinahanap yung kanyang mga anak eh.
Ang <unintelligible>
Siya pa, tao pa.
Ay, anyway, hindi talaga natin minsan maintindihan.
Diba? Hindi kaya ng powers ko yan. Anyway, eto na, Liza ng ah, Laguna, twenty-nine years old. Attorney, may kakilala po ako na nag-resign sa trabaho at nagsumite ng resignation letter. Ang sabi po ng kumpanya, hindi daw ito aprobado dahil mahirap daw siyang palitan. Pag gusto na po niya talagang umalis at ayaw na po niyang madelay ng lagpas ng thirty days, ano po ba ang dapat niyang gawin para masigurong hindi siya maiipit o mapipigilan ng kumpanya matapos ang notice period?
Hindi ka naman talaga mapipigilan kung oo, wala namang mapapag kung aalis at aalis ka, ah, walang makakapigil sa'yo.
Oo, wala namang makakapigil <laughs> sa'yo kung aalis ka. Oo.
Wag kang wag mong intindihin kung sasabihin na ganyan. Dahil ano, involuntary servitude ang mangyayari sa'yo kung mapipilitan ka diyan, eh. You are not a slave.
Mm.
Pero yun na nga, so kung nag-submit na siya ng kanyang resignation at proper naman at mukhang magbibigay naman siya ng thirty days notice, eh di okey na yun.
At proper naman yung Oo.
Wag ka nang masyadong matakot kung sasabihin nila na ano, eh, kasalanan nila mahirap ka raw palitan, ba't di ka inalagaan?
Oo. Oh, may point ka diyan, ah.
Hmm.
Kung ayaw niyong palitan, dapat alagaan. Oh, galing.
Alagaan, oo, magaling ka pala, oo, 'di ba?
Oo, may point ka diyan.
So, a resignation is a resignation. It's the right of every employee to resign and no one can force a person to stay on in a job na ayaw na nila.
Yes. Oh, okey, okey.
Okey.
Maganda 'yan. Okey, eto naman. Ah, maganda yung naging punto mo dun, ha.
Hmm.
Pagka gusto ka nila, 'di alagaan ka.
Mm.
Hmm, tama. Oh, eto naman si Jenny, thirty-four years old ng Mandaluyong City. Good day po, attorney. Gusto ko lang pong itanong kung ano ang pwede naming gawin. Hindi po uma-attend kahapon yung inireklamo namin na sangkot sa kasong large-scale estafa.
Large scale estafa.
Sabi po sa amin, fifteen days pa daw bago bigyan ng certified true copy ng ah, case folder. Tanong ko lang po, pwede po ba namin siyang ipablotter or ipaaresto sa pulis kahit wala pang C F A? Nag-aalala po kami na baka tumakas siya. Maraming salamat po.
Naku, okey. Gusto kong malaman, ano 'tong kaso nasaan sila sa kaso? Is it in in front of the court or preliminary investigation?
Ah, baka simula pa lang, ano?
Simula pa lang 'yan sigurado, siguro dahil nga hindi nag-appear, 'di ba?
Oo. At saka baka mamaya, eh, biglang ang tumakas.
Oh, kasi oo. Actually nangyayari talaga 'yan. Oo, totoo.
Totoo yan, pag alam na niya.
Oo. So, ang ano diyan is that Hindi mo naman pwede mo siya ipa-blotter anytime. A blotter is a blotter, 'di ba?
Oh, pero makakaapekto ba yun sa pagtakas niya o hindi? Wala rin, walang bearing, eh.
Wala rin, eh, kasi only a court, ah, can issue a hold departure order.
Ken. Order, naku.
So, kaya tanong ko, nasaan na ba 'yan? Kung nasa preliminary investigation stage, ibig sabihin po no'n ay nasa oo, umpisa nasa nasa piskal kayo, oo, or kung nasa korte.
Umpisa pa lang. Oo, piskalya.
Kung nasa korte kasi 'yan, naghi-hearing na kayo at hindi siya nag-attend at ak akusado na siya in short, eh, ang gagawin lang ng korte diyan, magre-request kayo ng hold departure order.
Oh. Oo. Oh, pero
Kung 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 or kung naka may bail man 'yan, ang ginagawa usually ng 'pag hindi nag-a-attend yung akusado, kina-cancel ang bail at magkakaroon ng bench warrant.
Oo. Oo. Pero eto, large scale estafa is non-bailable, 'di ba?
Mukhang ito hindi. Yes, kung syndicated. Pero kasi ang sin kaya kung preliminary investigation 'yan, wala pa siyang information.
Ah. Oh, oo nga. Naku, mukhang nasa ano pa lang 'yan, simula pa lang.
Pero sa tanong niya, kailangan ba ng C F A para sa pag papupulis? Actually, kahit may C F A ka, hindi mo pa pa siya ipaaresto sa pulis.
Hindi pa kaya, oo.
Kasi preli nag-iimbestiga pa, eh, nag-iimbestiga.
Wala pang kaso. Oo.
The only pwede siguro siya kasi ang siguro iniisip niya kung na na-cancel yung bench warrant o kung may warrant, eh, papahuli or ganyan.
Oo.
Pero since wala pa ata 'to, yan ang madalas na problema sa ganyan, eh, 'di ba?
Oo nga, baka makawala, yun ang takot niya.
Mm.
Eh, pero ang kaya nga yung iba ang ginagawa nila 'pag may mga estafa, tahimik lang sila.
Oh.
Bubulagaan na lang nila 'pag nandodo'n na.
Na 'pag meron ng oo, totoo.
Gano'n ang ginagawa nila, oh, 'di ba? Tapos pagka nandiya-diyan na, bulaga ka, 'di ba? 'Pag na marami nang nagkakaso, ayan, may warrant ka na.
Oh, kasi large scale or syndicated estafa is non-bailable.
Yes, non-bailable yun.
Mm.
Naku, good luck sa'yo ha.
Hmm.
Pero I'm sure meron kang mga competent lawyers to also help you doon sa iyong kaso. Pero sana ay natulungan ka ni Attorney P G sa iyong katanungan, okey?
Oo. Pero kung hindi nag-attend, naka napadala ng subpoena, alam niyo kung saan nakatira.
Yes, that's true. Anyway, dami nating naging ano ngayon, pero may sad story tayo ngayon, hindi ako masyadong masaya.
Hmm, oh.
Eh, kasi nga may sad story ng dalawang bata.
Bakit? Oo nga. Hindi ko na nakuha ba yung number? Nakuha naman si nakuha, oh, 'yan sige.
O, nakuha na natin, tutulungan natin. At pag natulungan natin to, ire-report din natin dito sa ating programa, ha?
Oo, si si M G, si O M G.
Yes. Okay, maraming maraming salamat po muli sa pagsama niyo sa amin ngayong araw na ito, ha?
Hmm.
At uh, sana patuloy po kayong sumubaybay sa ating programa. Muli, ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako po ang inyong Abogado De Campanilla, si Attorney P G.
Hanggang sa muli po, God bless you all. Bye!
Bye.